This is a Tagalog song. The English translation will be on the overhead. This song is asking a question about, is God asleep? And the answer to that question is that God is never asleep. He's always aware of everything that is happening in our lives, including all of our hardships. Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin pa ng tadhana. Alam mo na kung bakit nakakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko? Konting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya.
Dapat na ba na ikaw ay maghintay, na himukin pa, pilitin pa ng tadhana, gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal, nakahanda ang Diyos umalalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong bukas. Huwag mo na sanang akalain natutulog pa ang Diyos. Nyo ay mayroong halaga sa Kanya. Natutulog ba? Natutulog ba ang Diyos?